Better ba na kahit hindi pa ber month, paunti-unti nagsi-start ka ng, halimbawa, itong sale to, favorite to ni partner, ano, Francis, bilhin ko na to.
Mm. Ah. Mm.
Pero ano pa lang, di, pagkain pala na, <laughs> August pa lang, eh, no?
August pa lang. <laughs>
Pagkain expired na pagdating ng <laughs> December. I mean, better ba yon yung paunti-unti, wag yung isang bagsakan na bili?
Oo. Oo, actually maganda siya. Oo, ma'am, meron siya. Like for me, nung husband ko, so meron kami like naisip like gawin kasi sabi niya parang maganda na all throughout the year you have your Christmas fund na.
Mhm.
Hmm.
'Di ba?
'Di ba parang January pa lang shootan mo na siya.
Oh, 'di ba? Hmm.
Oo, Christmas fund. Parang alkansya, oo.
Christmas fund.
Mm.
Kasi parang ang ganda din. Kasi parang syempre pag if you prepared for it all throughout the year, ang ganda din kasi nung mabibigay mo. Best din yung mabibigay mo sa mga loved ones mo,
Mm.
Or pwede bang bumili na ako dahil after Christmas magse-sale?
diba?
So January pa lang, <laughs> January pa lang bibilhin ko na yung regalo ko para sa December.
Pwede, 'di ba? Oo, pwede,
Oo.
Depende kung
pwede.
Oo, yung mga towel, mga ganyan, pwede
mag ano siya, yung hindi naman
Pwede.
ba?
expiring.
<laughs>
Pwede. Kung
<laughs>
Oo.
makikip mo siya ng ano na, at hindi mo gagamitin.
Oo. Oo.
<laughs>
<laughs> At hindi mo magagamit. At hindi ka matatempt na gagamitin ko na muna.
Oo. <laughs> Oo, yan.
Oo. Oo. Ano pa yung tips mo sa mga kaabante natin para mas
Mm.